Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys, ang ating mga kapwa O F W. Mag-ingat po kayo kahit saan bansa man po kayo nagtatrabaho. Mag-ingat po kayo dahil alam po natin may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas, di po ba? At ganun din po sa ating mga mami, mga ate, mga tito, mga, mga tita sa Pilipinas po ay mag-ingat din po dahil tayo po ay um, meron po tayo mga um, kailangan pa, ano? Mag-ingat din po tayo sa ating uh, uh, araw-araw. So, dito wala po tayo ibang bibigyan ng isang reaction video kundi ang napakasayang feeding program ni Roel of Malalag. Pero bago po tayo guys pupunta doon sa ating reaction video or magbigay ng ating komento, nais ko po muna supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganon din po guys si Roel of Malalag. Ito po ang mga, mga Matubang pamilya, ay huwag po natin guys kalimutan, no? Huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga bawat video upload dahil tayo po, sa hindi po natin mag-skip ng ads ay malaki po ang ating naitutulong sa kanila, di po ba? At ganun din po guys, um, mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go, puntahan po natin guys ang ating um, panoorin po natin sabay-sabay dito um, feeding program, kung saan ay feeding program ng uh, ni Roel of Malag, Malalag at ni Reychelle na sobrang saya.
O, pulp nyo. Mag-effort kayo. Kayang-kaya mo yan.
Shout out po sa mga nandito po. Napakasaya po ng ating uh, feeding program dito po. Ito po uh, sponsor po natin na uh, napaka bait talaga.
One more, one more. One more, tama na. One more.
Okay na, okay na. May nanalo na. Ako yung manalo. Nandito sa akin premyo.
Tapos naman talaga nakita na.
one thousand pesos.
Lahat po ng may ano, lahat po ng may hawak na stop. Ah, lahat ng may hawak na stop. Isang linya lang po tayo ha. Kung pwede paikot-ikot kasi hindi magulo ha. One line lang po, one line lang. Lahat ng may hawak na stop. Sige na, sumunod po kayo. Uno, ang hawak doon ha. Kasi lahat ng may hawak, magkakaroon. Pag ganun, pag ganun natin yung linya, isang linya. Sige na, dugtong na lang doon ha.
Di po ba? Napakasaya guys na feeding program nito. Ito ang pina ang feeding program ni na Roel na grabe, uh, lahat ay binigay, bumigay talaga ang saya, no, na, napasaya nila. At dito, uh, unang-una, maraming salamat sa Rochelle U S A na kung saan ay sila po ang sponsor nito, no, na ilang araw din nila itong pinagpaguran ang pagbili ng bigas at pagbalot um, ng mga bigas at groceries, no. Ang mga pagkain na to ay grabe guys. Ang at syempre guys dito ay syempre guys dito ay huwag po natin kalimutan ang Rochelle U S A na kung saan ay ito ang sponsored ng feeding program at pabigas po, no, na kung saan ay ilang araw din nila ito uh, pinagpaguran ng pagbili pa lamang ng bigas, ang pagbalot ng mga bigas, di po ba? Kaya so, pasalamatan din natin at suportahan po natin, no, ang kanilang mga programa. At dito nga, napakasaya guys dahil ito lamang ang feeding program na nakita natin na sobrang dami ng pag-games. Ang daming pag-games. Um, nakita natin merong apple, no? May apple eating sila na, na, na partner. At ganon din po nga guys yung sa banana, natatawa ako dun sa banana dahil si Puti hindi alam kung anong gagawin na nila sa banana din guys, no? Yun ang banana eating nila. At dito makita natin talaga guys ang uh, paper dance <laughs> na, na kinagugulat natin lahat, no? Tal talaga ako nagulat ako talaga na biglang lukso silang Reychelle sa kay Roel, no, para magpakalong dahil nga gawa na hindi na dito natin tayo guys mano na kahit kalaki mo na pala pag ganito, dahil alam natin itong paper dance parang sa mga bata, pero ito pala pagmamalaki na pala ang maglaro, nakakatawa tingnan, no? Nakakatawa sila dahil sa parang makita mo yung excited din nila, yung pagpanik din nila, magpanik din pala sila. At dito nakita natin nga na maglaro nito ng, ng paper dance ay kagulat ko talaga, ina-expect ko talaga <laughs> na manalo talaga dito ay si um, Reychelle at Roel. Pero dito guys, natatawa ko dahil sa, sa paglundag pa lang, unang lundag ni Reychelle, nakita natin dito na parang hindi kayang buhatin ni Roel. Dong, Dong Roel, kailangan mo yata mag-gym. <laughs> Kailangan mo na yatang sumama kina Kalingap Rab mag-gym, no? Dahil parang muntik nang mabitawan yun nga po, parang nakakuha yata dito si Reychelle ng practice ng umakyat ng puno ng bayabas na bilis niya rin. <laughs> Ang bali, bilis din ni Reychelle na hinakyat ang sarili niya kay Roel, no? At dito nakita din natin nga si Lorne T V at si Sir Red. At dito sabi ko, nang nakita ko pala, <laughs> sorry talaga Ma'am Lorne at kay Sir Red, nakita ko talo tong dalawa, hindi kaya ni Sir Red si, Ma'am, si Lorne T V buhatin. Yun ang nasabi ko dito nang nakita ko. At doon nga, nang nakita ko, sabi ko, dami ko, ano, syempre kaya, ano, sabi ko, kaya-kaya ni Alex Librada buhatin si Glaiza. <laughs> Sabi ko, parang, ang ano ko pa guys, parang nandun ang yung, yung, yung excited ko dito na nakita natin ang, ang palaro nila, no? At syempre, na, nandun nga, nauna natin nakita, oh, sabi ko, lumalaban, lumalaban si um, Red Noveno, Sir Red at saka si Lorne T V kay Reychelle at Roel, no? Sa <laughs> una, pero hanggang one port lang pala guys, nabagsak sila, no? At dito grabe, napakasaya at napaka marami mula sa bata, matanda ay talagang napasaya ng feeding program na ito dahil unang-una mga bata nga, no, na akala ko ano yung cup na yun, parang may laman palang nakataob, may laman pala dun sa loob ng mga chocolate. Kaya mga bata, mga matanda ay talagang napasaya ng feeding program na ito. Ito, ito yung program, ito yung mga ginagawa ni Reychelle at Roel na kina, palagi nilang kinabibisihan, no? Ito yung, yung feeding program sa mga nambabas. Meron ako nakita na minsan ng bus, no, na nagsabi na alibay lang daw ni Roel ang hindi makasama sa, sa um, K-Boys dahil sa busy. Alibay lang daw yun. So, masabi ko dito sa nag-comment na yon ay Hindi ka nanonood kay Roel, no? Kaya huwag ka magawa ng kwento, manood ka muna sa kay Roel at kay Reychelle kung anong mga ginagawa nila. Hindi na, basta na lang kayo mag-comment, no? Dahil yun nga sinabi nga ni Kalingap Rab na huwag tayo magsabi ng ganyan dahil syempre, alam ko, si Kalingap Rab na rin mismo nagsabi, nagpapasalamat si Kalingap Rab na si Roel ay uh, nakakatulong sa ibang mga charity vlogger, no? Dahil yun, yun nga sabi ni Kalingap Rab, hindi ni Kalingap Rab madala-dala silang lahat. Kaya sana yung mga, mga viewers, wag naman ninyong bigyan ng uh, ibang kulay ang hindi nyo nakita si Roel of Malalag sa K-Boys. Dahil ito nga si Roel of Malalag ay gumagawa seryoso na gustong magbigay ng tulong sa kapwa, no? Enough na po yun yung mga kasama ni Kalingap Rab na nasa K-Boys. Enough na yun na para mapatulungan sila ni Kalingap Rab na mapalaki ang kanilang mga channel. At ito rin, isa rin si, Kal si Roel of Malalag ay gum, nag, nag, may mga sumasama din para matulungan din. Y- yun ang ano, wala, wag po natin bigyan ng kulay at wag po natin paawayin ang magpipinsan. Di po ba, maaari lang po, wag niyo pong paawayin ang magpinsan. Dahil may nakita po tayong nag-comment doon, no, sa live ni Kalingap Rab, na yun nga sinabi niya na si Roel of Malalag daw ay uh, nag-alibay lang na busy, no? Kaya hindi nakakasama sa K-Boys. Hindi po yan totoo. Hindi po uh, napakalalaking uh, sinungaling mo at hindi ka nanonood sa mga video upload ni Roel at ni Reychelle kung gaano sila kabisi. Diba? At dito nga sa ano sa sa feeding program ni Roel, nandito din si Doctor Love, di ba? Lahat ay open na makasama kay Roel. Wala silang pinipili. Kaya sana sa mga viewers, wag po natin paawayin, wag po natin gawa ng issue ang magpipinsan na matubang. Yun lang po, no, dahil dito nakita natin, grabe yung pasalamat tayo, no, na si Roel ay maraming nag, nagsusuporta ng mga sponsor, mga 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 fans club, mga Rochelle, no, na nagmamahal sa kanila, na tumutulong para magbigay ng mga ayuda na ganito. Kaya guys, tulungan nyo na lang sila. Huwag na lang kayong mag-comment kung wala kayong i-comment na maganda, di ba? Dahil nakakasira po kayo. Yun po ang ma pag nag-comment kayo at yung manakita ng iba doon na hindi nanonood nga, maisip, mag-isip na totoo yung sinabi nyo. Huwag po yung ganon. Dahil unang-una si Roel is matubang po. At sinabi na mismo ni Roel sa interview ni Kalingap Rab sa kanya, sa heart to heart talk nila ni Kalingap Rab, na hindi hindi niya iiwanan ang Kalingap Kaya wag po kayo gumawa ng issue, guys. Diba? At dito sana abangan niyo po ang iba pa pong may, may mga upload din si Roel na iba pang mga tinutulungan na grabe. Doon po tayo mapaluwa din sa mga natutulungan niya, no? Kaya subaybayan niyo po ito at alam po natin na uh, lahat ay ginagawa din niya ang makatulong sa kanyang kapwa. At dito nga, panoorin niyo yung mga upload ni na Alex Librada, ni, ni Probinsyano two point oh, ni B G Scheme. Makita nyo guys, hindi po sila naglalaro lang na parang pakita lamang na uh, may grupo. Kundi sila talaga sa grupo nila ay nagcha-charity. No, ito nga lang, ito nga, uh, nagkatipon-tipon sila. Pag nandyan, meron silang feeding program. At napakaganda, masabi ko, congratulations, napakaganda ngayon na na-organize ang pagbigay nila ng feeding program ngayon, no? Marami tayong nakikita ang mga binigay nila, napakaganda po. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa kanila, suportahan niyo po si Roel of Malalag, si Reychelle Morales, si Alex Librados Vlog, B G Scheme, uh, Regan Vlog, si, sino pa to? Si Probinsyano two point oh, at si Justin, meron din yata si Justin, ano, no? Meron si Justin Vlog. So, suportahan na guys, dahil sila ay tumutulong. Hindi po sila kala, hindi po sila, matawag nito, kalaban ng Kalingap. Hindi sila kalaban ng uh, K-Boys. Kalingap din sila. No? Kaya sana sa mga viewers, wag po tayo gagawa ng issue. Wag po tayo gagawa ng mga kwento. Yun lang po. Thank you so much and God bless everyone. See you on my next upload, guys. Bye!